Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, taguan ng mga armas ng N P A sa Labo, Camarines Norte natagpuan sa araw ng Kagitingan. Patrolman vlogger Fontillas nagbitiw sa P N P kasunod ng kasong sedisyon. Barangay chairman patay sa ambush sa Lanao del Sur, kasamang staff sa sasakyan sugatan.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang taguan ng armas na pinaniniwalaang pag-aari ng Komiteng Larangang Gerilya one ng C T G ang nadiskubre sa Barangay Exciban, Bayan ng Labo sa Camarines Norte sa araw ng Kagitingan, April nine. Ang operasyon ay pinangunahan ng sixteenth Infantry Battalion sa ilalim ng two oh first Infantry Kabalikat Brigade, second Infantry Jungle Fighter Division, Philippine Army, kasama ang ibang unit ng Philippine National Police o P N P. Nangyari ang operasyon batay sa impormasyon mula sa dating miyembro ng C T G. Narecover sa lugar ang labing isang armas kabilang ang Ultimax L M G, M six five three, M fourteen at M sixteen rifles, improvised grenades, detonating cords, seven hundred fifty na piraso ng seven point six two millimeter ammo at four thousand two hundred eleven na five point five six millimeter rounds. Ito na ang ikaapat na cache na narecover simula ngayong taon. Nagbitiw sa serbisyo si Patrolman Francis Steve Fontillas mula sa Philippine National Police o P N P matapos magsampa ng kasong inciting to sedition laban sa kanya noong nakaraang buwan. Nag-ugat ang kaso sa kanyang mga post sa social media na tinutuligsa ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ang Administrasyong Marcos. Ayon sa Quezon City Police District o Q C P D, ang mga pahayag ni Fontillas ay nagdulot ng legal at administratibong aksyon. Habang iginiit ni Fontillas na ito ay bahagi ng kanyang karapatang magpahayag, pinaalala naman ng Presidential Communications Office o P C O na ang mga miyembro ng P N P ay inaasahang magpakita ng neutralidad. Sa kabila ng kanyang depensa, nagbitiw siya sa serbisyo at naglabas ng pampublikong mensahe, Patrolman Fontillas signing off. Nasawi ang twenty-five anyos na kapitan ng barangay matapos tambangan ng mga di pa nakikilalang salarin bandang alas nuwebe singkwenta ng umaga kahapon sa Barangay Montay, Malabang, Lanao del Sur. Kinilala ang biktima na si Binhar Alon Hawad, chairman ng Barangay Baraas sa bayan ng Picong. Sugatan naman ang kasama niyang staff na si Norhan Sarip, twenty anyos. Ayon kay Police Regional Office, Bangsamoro Autonomous Region spokesperson Lieutenant Colonel Jopi Ventura, patungo ang dalawa sa isang graduation ceremony sa Barangay Bakayawan sakay ng itim na Toyota Fortuner nang sila'y ratratin ng mga armadong lalaki. Narecover sa pinangyarihan ng krimen ang ilang basyo ng bala mula sa five point five six caliber rifle. Nagpapatuloy ang hot pursuit operation ng mga otoridad.
Patuloy naman ang investigasyon sa maaring motibo ng pagpatay. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.